Good morning, good morning. Kain tayo mga kababayan, mag-almusal. Eh, si John pinapin gini sa panangga eh. Good morning, inahay, good morning. Ina morning. Sige dayon. Kain tayo mga kababayan, araw po ngayon ng Sabado. Ayan, maganda pa rin ang araw. Hindi masyadong mainit. At ito yung baon namin mga kababayan, ha. Ayan. At may tuyo. Ayan o, tuyo. Ayan, may tuyo at saka may adobong nukos. Ayan mga kababayan, oh, may adobong nukos mga kababayan. Yan, yan po ulam namin hanggang tanghali po yan. Ayan mga kababayan, at kain muna tayo bago magsimula na magtrabaho. Ayan, nandito na po ako ngayon sa area. Ayan o. Ayan. Ito muna kami kakain. Mga kababayan, kain tayo, kain.
Yan, magandang magandang hapon mga kababayan at magandang araw sa inyong lahat. At hindi ko talaga nakaya mga kababayan at may natitira. Bali yung naasintada ko ngayong araw is one hundred seventy-eight ka-hollow blocks mga kababayan. Ayan, kasi naghuhukay pa kanina. Ayan, hinuhukay pa yan hanggang dito. Kaya yun lang po ang natapos ko mga kababayan. Pakita natin ha, yung natapos ko ngayong araw. Yan mga kababayan, kaninang umaga, yan po yung nasintada ko. Ito yung ano mga kababayan, itong file na ito ay sagad po ito sa hanggang doon sa itaas. Yan, at saka ito, hindi pa nyo makikita dyan kasi pintuan yan.
Sa itaas ng pintuan ay hollow blocks din. Ayan, ito po yung natapos ko mga kababayan. At itong mga abang na to para to sa flooring. Ito po yung magiging flooring natin mga kababa-, mga kababayan. At sobrang taas na po siya doon sa natural na lupa. At siguradong kahit bumaha pa dito ay hindi na talaga makapasok yung uh, tubig dito sa loob ng bahay. Ayan, tingnan nyo yung taas mga kababayan. Ayan o. Napakataas na po ng level. At dyan, may poste pa tayo doon. Isa, pero hindi na concrete yung gagawin natin doon. Yun ang two by four. Yeah, tapos ano natin, bali dalawa sila kasi may design yan dyan. Bali tatlo kasi yung poste dyan. Tatlo na magkadikit. Pero ang gagawin natin dyan is yung tubular na lang po yung gagamitin natin. Hindi na yung konkreto kasi dikit-dikit po iyon mga kababayan yung nasa plano. Ayan mga kababayan, napaka ano na, napakaganda na po. Ayan o, pormang-porma na po yung bahay. Ayan. At yung mga <coughs> kwarto tulad ng nasa plano, uh, yun ang sinusunod natin hanggang sa may dawil na yan. At doon, sa may dawil doon, yun po yung kwarto na, kasi yung kwarto dito ay hindi masyadong malaki mga kababayan, yung pangatlong kwarto. Maliit lang po ito ang nasa plano mga kababayan. Yung nasa plano is uh, two meters by three meters lang po yung kwarto dito, yung pangatlong kwarto. Yun talaga yung nasa plano, yun ang sinusunod ko mga kababayan. At yan lang po ang hindi natin natapos oh. Yan. Hapon na at nag-u-over ako ngayon ng isang oras. At sinabi ko sa mga kasama ko na mag-over tayo ng isang oras para matapos ko lang po itong maasintada dito. Gusto ko sanang tapusin itong mga kababayan, kaso napapagod na yung mga kasama natin. Sa akin okay lang, pero nawa, maawa po tayo sa kanila. Kasi hapon na talaga at hindi ko alam, pista pala ngayon dito sa aming barangay. Hindi tayo naka-attend kasi <laughs> yung pista mga kababayan. Oktubre kasi yan dati at ngayon iniba. Ayan o. At yung lupa natin, kailangan pa nating mag ano, order pa ng panambak mga kababayan kasi kulang po yung lupa na yung sa mga galing sa hukay, kulang po gawing panambak dito sa loob. Kailangan pa natin na magpa-deliver ng limestone para po nga maayos po ang ating flooring dito. Ayan. At dito po ang exit. Ito po yung pintuan palabas. At dito po ang magiging lababo. Pag ganyan yung lababo pa L po yung nasa plano. Ayan mga kababayan, at Ano pa namin ngayon, pang siyam yata na araw o pang sampo. Ayan. Talagang sa sunod-sunod na linggo mga kababayan, sisikapin ko na makapag-trusses tayo para makapagbubong na rin dahil ano na mga kababayan, parang tag-ulan na po dito kasi kanina umuulan, hindi lang masyadong malakas kaya nagpapatuloy ako sa pagtrabaho dyan kahit umuulan, hindi naman masyadong malakas yung ulan at may ano naman dito, puno, hindi ako na babasa. Mga kababayan, at <clears throat> abangan nyo lang po sa susunod, sa Lunes. Ayan, dahil Sabado po ngayon, bukas ay hindi po tayo magtrabaho kasi Linggo po. Hindi po ako nagtatrabaho kapag Linggo. Kahit po nagmamadali ako sa trabaho ay hindi ko po hindi po ako magtatrabaho basta Domingo mga kababayan. Ayan po. At abangan nyo lang po sa Lunes ang ating gagawin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa lagi niyong panonood. Lalo na po sa kay Tito Efren, nila Tita P B Love, sa buong P B Team Davao, nila Sir Paul, Mang Ili, P B Team Nonoy, Petra, si Peter Paul, ayan. Sana po ay nasa, nasa sila sa ano mga kababayan, kasi palagi silang umakyat ng bundok. Sana po ay lagi silang safety. Pagdarasal natin mga kababayan na walang masasamang mangyayari sa kanilang paglalakbay sa kabundukan. Ayan mga kababayan, at ito po may, pin-, may bintana po dito banda sa isang kwarto. Ayan, kasi ito po ang likuran mga kababayan, likuran po ng bahay. Ito po yung likuran ng bahay dito na side. Ayan. Tabangan nyo at ano, tatlong araw ko lang, tatlong araw ko lang ito ginawa mga kababayan, no. Ayan. Yang mga asintada na yan. Tatlong araw ko na, tatlong araw, tatlong araw ko ito ginawa. Ayan, yung lahat ng nakikita ninyong hollow blocks. Tatlong araw ko lang yung ginagawa mga kababayan. Ayan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. At bye-bye!